Magandang hapon, Ginoong MJ Pistosa. Ang aking talumpati ay tungkol sa political dynasty. Kababayan, sa kasalukuyang panahon, isa sa mga pinakamalaking suliranin na kinakaharap natin ay ang paglaganap ng dinastiyang politikal. Ang mga pamilyang may dugong politikal ay patuloy na nangingibabaw sa ating mga pamamahalaan na para bang ang posisyon sa gobyerno ay isang mana na dapat pagmay-arian ng ilang pamilya lamang. Ngunit hindi ito ang tunay na demokrasya na dapat nating ipaglaban. Ang bawat Pilipino ay may karapatang makilahok sa pamamahala, hindi lamang ang mga anak, kapatid o asawa ng mga nasa kapangyarihan. Tayo dapat ay magkaisa upang wakasan ang ganitong sistema at bigyan ng pagkakataon ang mga bagong mukha at leader na may tunay na malasakit sa bayan. At mga leader na hindi lamang iniisip ang kapakanan ng kanilang pamilya, kundi ang kapakanan ng buong bansa. Huwag nating hayaang ang ating demokrasya ay maging isang dinastiya ng iilang pamilya lamang. Ating ipaglaban ang tunay na kapangyarihan ng bayan para sa bayan at mula sa bayan. Yun lamang po. Salamat.